Ang tagal. Ilang years na lang, oh. One and a half years na lang, te. Konting kembot na lang.
Unahin mo muna ako kasi once na umuwi kayo, ako maiipit na naman.
<laughs> Hindi ka naman pa uuwi.
Hmm, tangina yan. Visit ng ano.
<laughs> Bakit wala ka naman siyang magagawa kung gusto mo lang umuwi? Bakit pag-aari ka ba niya?
Visit ng nanay na yan. Makikisama muna ako sa kanya kasi uwi-uwi na talaga ako.
Wala siyang karapatan mag, ano, mag-hold ng tao kung gusto niyang umuwi. Wala siyang magagawa.
Pag tapos na yung ano ko, yung yung one year ko, papaalam na ako sa kanya maaga.
Kunyari, naka one year ka na. Magsabi ka na, ganun ako uuwi.
Oo, ganun talaga.
Para alam niya na ako din. Kapag ka nag one year na ako, magsasabi ako sa kanya na uuwi na.
Tangina, wag ka muna sumab, suma, sumabi sa kanya.
<laughs>
Ano ka ba?
O sige, one and a half year, one and a half year ako.
Pag nandun ako sa Pilipinas, saka ka magpaalam sa kanya.
Magsasabi. O, hindi, ay, naku, iiwan mo pa ako dito. Ayoko na dito.
Tiyaga-tiyagaan siya muna.
Tiyaga, tiyaga, ano. Siya kaya kong pagtiyagaan, pero yung mga alaga, yung alaga mo, hindi ko kaya pagtiyagaan. <laughs> Pag yan lumayas dito, mag-e-extend ako. <laughs>
Hanap-hanapin nila Hilda ngayon. Hindi sila ma hindi sila makakuha ng katulad.
Bahala siya sa buhay niya. Hindi siya pakakainin ng matinong pagkain.
Wala magtiyaga sa kanila. Iwan ko na lang.
Si Madam kaya ko pa eh, si Haipa tsaka si Lood eh. Si Bading, ay naku po, Diyos ko po, mauubos ang pasensya ko.
Halimaw ang halimaw ang dating ni Badi.
Lalo pa yung six months old na baby? Kailangan malambot yung kanin, ihimayin mo yung manok. Kulang na subuan siya eh.
Ubos ang pasensya. Magpasalamat ako, mapagpasensya ako sa kanila. Yan ang
Pasalamat sila, tapos hindi ka pa nila nire-respeto.
yan ang hindi nila mano sa ano niya.
Tapos wala pang res-
Wait lang until the end.
tapos wala pang respeto sa tao. Ay, naku po, Diyos ko po.
Wait lang sila.
Pag ganyan, lagi kami mag-aaway. Pag akong naiwan.
Until the end. Hmm.
Swerte lang yan si Bading kasi mabait ka eh. Pag ako ginanyang-ganyan niya, subukan mo.
Pati nanay mo ka magkakalaban mo yan pag nagsumbong siya.
Oh, pag pagulog sila ng nanay niya.
Ako, nakaano sa kanila kasi hindi naman nila ako panghawakan sa liig. Pag sinabi ko uwi na, uwi na.
Hindi, ito naman itong namatay yung kapatid mo, payapapayagan ka naman sana niya, di ba? Kaso mo, nauna ka na kasi magsabi na hindi ka uuwi. Kaso nga, namatay yung kapatid mo, kaya nag-change ka ng mind na uuwi ka na lang, di ba?
Hmm.
Eh kasi nga may emergency.
Tsaka iniisip ko rin, di, ipitin niya rin ako niyan, kaya,
Tsaka in-expect niya kasi na hindi ka na nga uuwi kasi kukunin mo na yung ticket mo tsaka yung vacation fee mo, di ba?
oh,
At saka hindi ka talaga yung pauuwiin kasi nga, <laughs> may bagong katulong.
Mga bago kayo. Bago kayo.
<laughs> Walang mag-a-assist.
Kaya kung may ano yon, halimbawa matagal ka na nun, hindi niya ako pagbibigyan nun. Oh, kita mo isang sabi ko lang, oh. Hindi mo ako pauwi. Kailangan ko yung plane ticket ko sa kabo.
Bigay agad niya yung pera, no?
Sa bonus ko. Hmm.
Kasi alam niya na meron ka pang ititrain na tao, kaya
Mangutang pa ako sa kanya. Oh, bigay. Pag nagsumbat sa akin, huwag mo sumbatan. Pera ko yun. Hindi mo pera yun.
binayaran mo naman yun, ha? Ba't ka na kung libre?
Hindi, hindi yun libre. Pera ko yun.
Kaya nga.
Pinaghirapan ko yun.
At saka yung ticket.
Huwag mo sabihin na pinabonus mo. Ano? Bigyan mo ako ng ano.
At saka yung ticket, ano nila yon?
Pera ko yun, ano.
Sagot talaga niya yan.
Nag-text ng asawa ko. Hmm. Sige lang.
Buang siya.
Sakay sa Od, salmon.
Tawa si kuya, sabi ko, ingat, baka maligaw ko pag uwi.
Si uh, Saod, kaya hindi kumain kahapon. Kumain sa labas.
Kumain ka mo sa kima.
Hindi yung ano, tanghalian ba?
Ah, tas gabi kumain din sa kima. Nag-order siya, fries tsaka burger.
Baka sabi niya itim to ng ano, pasensya ka kasi ano yan, barat yan. Hindi yan ano. Wala na tayo aluminum foil. Ano, paano na?
Isasend ko nga ulit sa kanya yung agrat. Baka nakalimutan niya lang. Wala na rin silang gatas eh.
Kinapos. Sabi ko ga, kinapos. Kinapos sa aluminum.
Bakit?
Wala na.
Sa taas wala. Sa taas wala na din eh. Hindi ko nga, hindi ko nga tinatapon yung ginamit ni Madam kahapon eh.
Diyan sa baba, mayroon ata dyan.
Nilagay ko doon. Para pag kumain siya mamaya, gagamitin ko ulit.
Ganyan ang buhay dito. Ako ay mag-umpisa na lang ako mag-business, magbaboy. Nakasiguraduhan pa yun.
Ay!
You made up my mind. I'm singing na, baby. Nakakamiss na mag-video, okay? Hindi na tayo nakakagawa.
Mag-video okay ka dyan.
Mm-mm.
Magtalong-talong ka dyan. Gusto mo.
Hindi na tayo nakakakanta.
Wait lang, honey.
Sana all. Ikaw, honey.
Wait lang, guys.
Ikaw ang honey.
Sinabi siguro ni Kuya na nahanap.
My honey.
Yung hanap.
Honey, my love, so sweet. <laughs> Ah!
Masanay ka din sa mga ugali mga yan.
Ay, shala.
Makapagtagal nga ako. Di magtagal ka ng apat na taon. Ah.
Magkaiba tayo. Si Hilda kasi Sheila ako. Huwag kang ano.
<laughs> Pag wala daw tiyaga, walang nilaga. Alam mo, tiyaga ka.
Eh! Matibay, dibdib mo. Nakatagal sa mga ganyang klaseng tao. Araw-araw ko nag-aaway ni bakla sigurado.
Sisingilin na sila niyan pag wala na ako dito.
Sure. Sure ako dyan.
Lalo na hindi uh, hindi niya ako i, ano ng serbisyo ko dito. Makita niya.
Ang ganda sana. Ang ganda ni Ate Nani.